Yes, yo, good morning. Dito po tayo sa may spot dito sa gilid ng landayan, dyan sa may ginagawang tulay. So mahirap kasi pumasok dito. Papasok kayo sa private compound and then nagpaalam lang tayo ng maayos. So dito yung fishing spot natin. Ngayon kasama ko si tatay. Ano pangalan mo, tay?
Rudy po, Rudy.
Ay, kay Rudy. <laughs> Shout out po. So dito lang tayo mag-fishing, yan. Ganyan, ganyan. Wala kasi ibang access dito na kuan kundi yan, lulusungin mo talaga yan ng isang katutak na lusong bago makarating dito. So nakiusap lang tayo doon sa may compound kung maaari. Yan, buti pinagbigyan naman. So fish on mga langga. Ayun po, may mga trabahador. Ongoing construction ng parang itong ilog. Yan, ilog ng Landayan. And then siyempre may kasama tayo mga baka. So yun, sit up muna tayo mga langga, ano? So yun. As per Tatay Rudy, ready to fight daw, ready to fight. <laughs> Okay, first cast. Boom! Yung rod natin, yung maliit natin, yung Lure Star Sigama rod. Siguro nasa 4 feet. Ito na bit-bit natin. Ah. <laughs> 1-0. Paiyak-iyak pa yung reel, oh.
Takot ko sabi taga no.
Wala nga isang dangkal yung sit up ko, ma. Pwede na to, daing-daing. Opya. Second cast. Bug. Oh, tamang-tama, oh. Ganda ng nylon ko kasi nylon natin 9 pounds lang. Tumama dun sa pagitan ng dalawang kangkong. Ganda talaga lusungin yung gilid na yan. Yan. Mamaya, nakakahiya kasi sa mga nauna rito. Benga! Ay, sinabit! <laughs> Ang ganda ng hilahan na yung dalawa eh.
Sabit?
Ayan po, nakuha na natin yung sabit.
Bato tayo uli. Yun. Tamang-tama na naman uli. Nagkamali tayo ng setup na dala. Dapat dito mga 9 feet. Nag-survey muna tayo dito sa ano. Dati na nating spot to. Siguro mga 3 years ago na. Nung hindi pa nagkahigpitan. Ngayon nagkahigpitan na. Pwede maglagay dito yung tolda ko man, oh. Yung Chanji, oh. Makana, oh. Pwede na, pandaing. Ba, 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 ba. Kumakana talaga si Angie, ah. Sobrang liit to. Release mo na. Ayun, nakawala pa. Benga. Oh. Benga. Oh. Ano pala ihataw niya? Ikaw naman, paano ka naman De La Cruz?
Oh. Sinabit uli. Ganda na ng okay. Ay, nakuha ko yung set up ko. Buti naman. Dito siya. Thank you, Lord. Yung setup natin na nakuha kanina, oh. Yan, nandiyan yung sinker. Saka yung dalawang hook. Mga daingin ang size natin. Release. Ito maganda lusungin, no? Itong gilid na to, malalim-lalim dyan eh. Kinukuha mo ganito, tapon muna.
Three finger. Three finger. Tingnan mo akin. Huli ko.
Oh, mga release muna natin. Mamimili tayo ng mga magagandang size. Yung tawag nating may kurot na laman.
Ano naman ang pain? Pain.
Ang ganda ng hook na ano. Ito yung hook na binigay ni... Ay. Mamaya ipunin ko kayo. Ito ma, oh.
Sorry.
Huli. <laughs> Uy. Good size. Pwede na. Good size. Harvest talaga. Ayan na naman ang isa, oh. Natanggal. Hindi, andyan. Naikis-ikis pa eh. Yan, mga ganito, oh. Daing size na ito. Matataba na rin.
So yun mga langga, yung first batch natin ng tuhugan. Ayan. I-karga muna natin to sa ating cooler. Yan. Karga muna tayo ng natin, isda. Punuin natin ito mamayang cooler natin. Okay, game uli. Pupuno tayo uli ng isang tuhugan uli para makapaghakot.
Bakit? Bakit pumunta si Alan?
Hihingi ng pain. Wala na akong makuha na ng pain eh.
<clears throat>
Matagas dito mag ano na. Pagdaig.
Pangdaing lang na size.
Huli pa rin.
Huli yan.
Pwede na.
Paksiw.
Wala ba doon sa gilid ng mga bonbon?
Wala kuya. Wala isda sa bulbul eh. Pwede na pulutan to. Pulot.
Diyan, diyan sa may kawayan na yun. Malalaki size dyan. May kahoy na yan.
Buti pa si Ate Angie.
Hustler eh.
Diba? Uy, hindi dito ka. Puro arroyo. Five finger na nahuli ko arroyo dun eh.
Buti mga pato dito, hindi nanghabol ng isda eh.
Ang ano lang ba, baka masisid nila yung pae. Sila ang mahuli.
Ayun lang ho.
Mamayran pa tayo.
Yan ang bibi mo.
Ah, yan ang bibi. Ang mga puti na yan, pato.
Yung brown. Kuya Jun, pag di mo na mamalayan,
Single hook ah.
wala, kung may gas lang yung motor, doon ako sa may Dilapas eh. Yung binalag ni Kuya Jun eh.
Nag-ano kami doon, hanggang alas 9 lang kami. Sobrang init, sakit sa ulo.
Sakit sa ulo doon, si ano, pati nga dito sa gitna ng dagat, sakit sa ulo eh. Sa batuan, pag nakabangka ka.
Andun ang isda, oh.
Bunga lalaki doon, oh, dulo.
Andun sila nakapasag-pasag sa malapit sa bumbong.
Opo. Good size yun ma. Good size! <laughs>
Size na yan, ah.
Yun ang bukang bibig ni Kuan din eh.
Kuya Alan. <laughs>
Good size.
Minsan si Kuya Alan eh. <laughs>
Kahit diaper eh. Good size.
Ito, pauwi na kami agad.
Good size oh. Good size.
Good size. Uy!
Wow.
<laughs> Andyan pa siya oh.
Sayang. Ayan oh.
Uy, sige takas na. Hindi ka para sa akin. Uli.
Bulilit.
Bah.
Good set. Ganda ng hook. Loge kay Ate Angie. Veteran.
Harvest talaga.
Mantika lang ba katapat? Kaya
Hindi ka na nga inom, hindi ka papulutan.
puro tres eh. Di pa napunta. Doon na pwesto sa may pwesto, sa may payo.
Wah, malaki-laki yan. Nanginginig ah. <laughs> Good size.
Good size na naman oh. Loge kay Ate Angie.
Lipat tayo pwesto mamaya. <laughs>
Yun o, ang daming nagsisiyab.
Sa inagisan lang ni Ate Angie, good size eh. Sa atin, Kuya Jun, wala eh.
Wala.
Pandaing lahat eh.
Ito arroyo eh. Puro ano siya eh.
Yung isa malaki-laki to eh.
Sa gabi naman kami nainom para presko. Uy, naglaban.
Sinabit.
Sabi ko, naglaban eh.
Yun, umangat.
May isda. May isda pa. Oh, sabay pa dalawa ah.
Eh, malaki-laki sa kanya. Taba mo. Oh. Kapal ng katawan.
Maganda yun kahit ano lang basta bilugan. Ganun sarap. Payat.
Taba eh. Oh. Magas ulit.
Oo nga, kahagis na nga lang din yun.
Uy, malapa, 1 kilo eh. 2 kilo eh.
Masarap pa rin mamingwit.
Uy, talaga. Kaya. Palulusungin talaga.
Ganda ng spot na yata Angie.
Kailan na, sunod-sunod na oh.
Dapat na maliliit.
Uli na naman.
Hindi dito malalaki, na kaya Ate Angie eh.
Hindi lang kasi laki ng tilapia doon kay Sergio, no?
Oo. Pero okay na, rin basta't lang yun.
Ayun na si Mayora oh. Dumali na naman ang mga pinagbabawal na teknik. Lumusong na naman. Tirahin yung bunbun sa gilid.
Tol, pila, iniipit ko.
So hanggang dito na lang tayo mga langga at grabe ng init. Ayan si Angie, oh. Umahon na rin. Matindi yung init ngayon kaya medyo atras muna tayo. So okay naman yung huli natin, hindi naman tayo na zero at nakarami din naman. Tara na, uwi na tayo! So fish on mga langga, bye, see you on the next vlog.